Sa kauna-unahang pagkakataon ay nasilayan ng publiko ang aktres na si Kathryn Bernardo at dating nobyo nitong si Daniel Padilla na magkasama sa entablado matapos nilang kumpirmahin ang kanilang hiwalayan noong November 30, 2023. Naganap ang pagsasama ng dalawa sa ABS-CBN Christmas Special at kinanta nila ang kantang I'll Be There For You. Marami sa kanilang mga tagahanga ang nasiyahan na muli nilang nasilayan ang kanilang mga idolo na magkasama sa kabila ng mga isyong nagsilabasan sa social media. Marami din ang napahanga sa dedikasyon at pagiging propesyonal ng dalawa pagdating sa kanilang trabaho sapagkat hindi mo mababaka sa kanila ang pinagdaanang hiwalayan. Masaya silang nag-perform at sinabayan ang saliw ng kanta. Hindi man super sweet kagaya ng dati, masaya na ang ilang fans na nakitang nananatili pa rin sa dalawa ang respeto sa bawat isa. May ilan naman na naghahangad na magkabalikan ang dalawa. Narito ang ilan sa naging komento ng mga netizens: "Thank you, Kath and DJ. Lahat kaming fans niyo, so happy makita kayo ulit na magkasama. Big respect to both of them sa larangan ng professionalism. They know their responsibility. Show must go on. No matter what. Trabaho at trabaho, ganyan ang professional. Aside from being both professional on stage, Kath don't seem to have bitterness. Dahil talaga siguro they really end up in good terms and understanding. KathNiel forever pa rin. Sana balikan nila ang lahat. Ang pagmamahal sa isa't isa. Tama nga ata si Mommy Min na hindi magtatapos ang kanilang pagsasama. Sana mag-remain man lang sila as good friends. Or kung hindi talaga kaya, at least ganyan na civil and professional sila." May ilan naman na ikinumpara sila sa ibang mga celebrity couples na naghiwalay na nagpaparinigan sa social media. Komento ng mga netizens, "Napaka-professional talaga nila. Hindi katulad ng iba na naghiwalay ang iingay sa social media." May ilan naman na masaya na muling nagsama ang KathNiel, ngunit anila ay dahil na lamang sana sa trabaho at huwag na sa totoong buhay. "Happy to see them together sa stage para mag-perform. Pero wag na lang sa real life 'cause Kath deserve better and more. And not to experience again the pain. Let them move on and heal. Everything is just about work. They are great actors in the first place, walang personalan, it's about ratings and perks of being a love team. They have their lives behind camera. They have private social media accounts also."